at ibinaba si Jose sa Ehipto at binili siya ni Potiphar, puno ni Faraon, na kapitan ng bantay, na lalaking taga-Ehipto, sa kamay ng mga Israelita na nagdala sa kanya roon. At ang Panginoon ay sumakay Jose at naging lalaking mapalad at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay suma sa kanya at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpupala ng Panginoon sa kanyang kamay at nakasungkong si Jose ng biyaya sa kanyang paningin, at pinaglingkuran niya siya, at sa kanya ipinamahala niya ang bahay, at ang lahat niyang tinatangkilik ay sinakaniyang kamay. At nangyari na mula sa panahon na siya ipamahalain sa kanyang bahay, at sa lahat ng kanyang tinatangkilik, ay pinagpala ng Panginoon ng bahay ng taga Ehipto yaon dahil kay Jose, at ang pagpapala ng Panginoon ay sumalahat ng kanyang tinatangkilik, sa bahay at sa parang. At kanyang ipinamahala ang lahat niyang pinatangkilik sa kamay ni Jose at hindi siya nakikialam ng anumang kanya liban sa tinapay na kanyang kinakain. At si Jose ay may magandang pagmumukha at kahalihalina. At nangyari, pagkatapos ng mga bagay na ito, natinitigon si Jose ng asawa ng kanyang Panginoon at sinabi, Datap ko Datapwat siya'y tumanggi at sinabi niya sa asawa ng kanyang Panginoon, Narito, ang aking Panginoon ay hindi nakikilam sa akin tungkol sa nasa bahay At lahat ng kanyang tinatangkilik ay ipinamuhala sa aking gamay Wapalam sinumang laki-laki sa akin sa bahay na ito Walang ipinagkai sa akin anumang bagay Kung di ikaw lamang, sapagkat ikaw ay kanyang asawa Paano mang aking magagawa itong malaking kasamaan at kasalanan laban sa Diyos? At nangyari na nakikiusap man siya kay Jose araw-araw, ay hindi nakikinig sa kanya na siya o pakisamahan. At nangyari ng panahong ito na siya'y pumasok sa bahay upang gawin niya ang kanyang gawain at wala sinuman sa mga tao sa bahay doon sa loob. At siya'y pinigilan niya sa kanyang suot na sinasabi, Sipinin mo ako! At iniwan niya ang kanyang suot sa kamay niya at tumakas at lumabas at nangyari na pagkakita niyang iniwan ang kanyang suot sa kamay niya at tumakas sa labas. Na siya itumawag ng mga tao sa kanyang bahay at sinalita sa kanila na sinasabi, Tingnan ninyo, na dinalhan niya tayo ng isang Hebreo, upang tayo ituyain, pinasok niya ako upang ako'y sipingan, at ako'y naghihiyaw ng malakas. At nangyari nang marinig niyang ako'y nagtaas ng tinig at naghihiyaw, na iniwan ang kanyang suot sa aking siping, at tumakas, at lumabas. At kanyang iningatan ang suot niya sa kanyang siping hanggang sa umuwi ang kanyang Panginoon sa kanyang bahay. At sinalita niya sa kanya ng ayon sa mga salitang ito, na sinasabi, pinasuka ko ng aliping Hebreo na iyong dinala sa atin upang tuya inako At nangyari na sapagkat nagdaas ako ng aking tinig at ako'y naghihiyaw, ay kanyang iniwan ang suot niya sa aking siping at tumakas sa labas. At nangyari na pagkarinig ng kanyang Panginoon ng mga salita na sinalita sa kanya ng kanyang asawa na sinasabi Sa ganitong paraan ang ginawa sa akin ng iyong ay nag-alab ang kanyang galit at dinala ng kanyang Panginoon si Jose at inilagay sa bilangguan sa dakong pinagkukulungan ng mga bilanggun ng hari at siya'y natira roon sa bilangguan. Natapuat ang Panginoon ay suma kay Jose at iginawan sa kanya ang awa at pinagkalooban ng biyaya sa paningin ng katiwala sa bilangguan. At ipinamahal ng katiwala sa bilangguan sa mga kamay ni Jose ang lahat ng mga bilangguna na nasa bilangguan at ang lahat ng ginagawa roon ay siya ang gumagawa. Hindi tinitingnan ng katiwala ng bilang ang anumang bagay na nasa kanyang kamay, sapagkat ang Panginoon sumakay Jose, at ang kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon.